So yung mga kabuboy, magandang magandang gabi no. Gabi na. Yung aking kasama ay nang nanghuhuli ng liwit. Pamain natin sa uh, surface. Ayan. So kailangan kasi ng basahan yan mga kaboyboy. Ayun, para hindi madulas. Ayan siya. Nandyan yan, naguna-una lang yan. Yun, tumalo na dito. Na, tumalo na. Dalian mo nylon, kay ano? Nylon, ang nylon, mahagip ang kamay mo ha. Matalas yan. Ayan, sa ganyan mo hakupin. Ayan siya. Tah, grabe sabit. Pansaktuhin talaga sa pamainin sa ano, sa surface yung ganyang kalalaki. Ito, ano, pakita mo yung pamain mo. Yan yung kanyang pamain. Nasisilawan sa ah, nasilaw sa ano, sa ilaw yung ating kamera. Ah, ayan. Shout out kay Ernie Official, nasa unahan namin, tinatalian namin. So ano. Ah, pahirapan siya, pahirapan. Ah. Okay ka lang pre. Hindi ka naman malungkot. Masaya ka naman sa jowa mo. Shout out mo naman siya. Shout out mo yung pangalan. Ay, para paano ako makilala? Yan. Yan, malapit na. Malapit na yung kanyang dawi. Yan yung aswang sa ilalim ng dagat. Hinuhuli niya. Pinakamatapang tong kasama ko kasi aswang ang hinuhuli. Sapin-sapin lang kailangan yan sa aswang. Yan na, yan na, yan na. Yan na, yan na, yan na. Yan na, yan na, yan na, yan na. Huli ka! Wow! Sarap niyan, kilawin. Malaman yan, parang tanigi kilawin yan. Sayang kung marami pa tayong kalamansi.
So yan, dinawihan na naman siya. Yan na. Yan na. Mm. Ah. Dami na naman guys. Dami na naman. Pangregalo niya yan, pangregalo. Pangregalo niya sa surface. Ah. Ah. Ah.
Malapit na, malapit na.
Malapit na. Kunting eri na lang. Ah, nasa na? Yan na. Uy, ka-cute. <laughs> Oh, cute. Grabe tibay talaga. Grabe tibay talaga ng batang ito. Mga espadang hinuhuli. Espadang itim.
May espada na nga, espada pa hinuhuli.
<laughs> So yan, naka ano na siya, lima. Limang piraso na yan, no. Yan siya, limang piraso. Yan. Limang liwit. Yung steel bar na sixteen millimeter at saka meron siyang ano mga kaboyboy. Ayan yung ating silo, oh. May tensor. Tapos ito yung kanyang silo. Number two hundred na dolphin. So pamain natin na ito liwit. At kung paano paano i ano paano i pain. Siyempre bibiyakin natin yan, tatanggalan natin ng tinik yung kanyang buto sa likod. So ganyan yung mga kaboyboy, oh. Ayan. Ito. Tapos ito itatali natin. Agay ko. Ayaw man pa ka. Ano? Ayan siya, ganyan lang. Parang lumilipad.